Eto mga sir, mayroon tayo isang tinotroubleshoot na Yamaha Mio i na ayaw mag-start dahil walang uh, panel or walang kuryente na lumalabas dito. Kaya hindi mapaandar kapag ganito ay uh, pinaka-importanting check nyo muna yung fuse, battery, at yung susian. Ito, check nyo to. After nyo matanggal yung mga flarings mga sir, gagawin nyo lang dyan, tanggalin nyo lang tong ano, itong dalawang socket na to. Si Yamaha kasi mga sir, nasa ilalim siya ng uh, dibdib dito. Basta i-check nyo at kung alam nyo uh, bago yung battery nyo, bago yung fuse na, na-check nyo na at goods na goods naman na, wala problema. Ito lang yung pupuntirihin nyo. Dahil sa andito nga nababasa ng tubig kasi so ano sa sa socket nito, mapansin nyo nakataob, naka ano, nakataob siya, kumbaga nakasalog. Ay uh, madali siyang pasukan ng tubig tapos nagko-corrosion. Yan. Kasi wala siyang ano eh. Testing ko muna. Ibalik muna natin ito mga sir. Tapos check natin para maipakita ko rin sa inyo yung issue nito mga sir. Yeah, ibalik ko muna ito. Ayan, binalik ko muna para maipakita ko sa inyo kung ano yung uh, sinasabi kong problema nito at wala siyang power. Ayan, makikita nyo, inon ko yung susi. Ayan, wala man lang response kahit ni busina, signal light, ni yan ang walang, wala siyang ano, uh, parang walang power talaga. Ayan, wala. Pero pagka tinanggal mo naman to, yan, ganyan lang gawin mo dyan. Tapos kuha ka ng dalawang wire o isang wire na ano, na medyo may kahabaan. Pagsamahin mo to, siksikan mo to na parang ganito. Yan, na parang ganito mga sir. Kasi si Yamaha mga sir, dalawang wire lang. Hindi siya tulad ni Honda Click, apat yung wire nila. Ito dalawa lang. Kuha ka lang ng wire tapos pagsamahin mo yan. At makikita mo rito, ay, hindi na connect. Ayan. Ayan o, nag-iilaw na o. Ayan. Oh, nagpo-poor connection. Siksik natin. Ayan, tumutunog yung relay. Kasi andito rin yung relay. Ayan, nag-signal light na. Bali, hindi siya nagbiblink kasi nga wala doon sa harap. Ayan. Ayan, nag-i-start na yan mga sir. Kaya ibig sabihin, ang problema lang dito mga sir, yung susian lang. Maaaring nag-corrosion o di kaya naputol yung hinang dito sa pinaka uh, likod ng susian. Kaya gagawin natin ay uh, tatanggalin natin tong pinakasusian niya at i-check natin kung may putol o wala. Kung sakaling uh, magawa pa ng paraan. Yan, sa likod nito baka may putol itong wire, isa rin yung wire, baka may problema o dito.
Sa likod ng susian mga sir, tanggalin nyo yung cover. Tapos ititest light nyo muna to, dulo to dulo, kung mayroong uh, connection or baka mamaya naputol na to, ganyan. Kaya mas maganda test light natin. Yan, ito mga sir, na-check ko na yung wire. Ginamitan ko siya ng uh, battery, tapos test light. Yan, pula to pula. Ginawa ko dyan at uh, umilaw naman yung test light ko. Brown to brown, dulo to dulo. Ayan, umilaw naman yung test light ko. Ibig sabihin, goods yung wire na to, papunta dito. Baka maaaring andito yung problema. Kaya ang gagawin natin dyan, susungkitin natin tong itim. Pero nilinisan ko muna itong ano niyan, terminal niya. Tapos inisprayan ko ng uh, contact cleaner para mawala yung uh, corrosion. Ayan mga sir, binalik ko na kasi goods yung susian. Ang uh, nangyayari lang ay uh, ito. Nag-corrosion lang yung terminal kaya ginawa ko, niliha ko. Ayan, tapos saka natin siya i-spray uli ng uh, contact cleaner at lalagyan natin ng konting grasa, saka natin ibabalik dito. Di naman kayo magkakamali dito kasi ano, red to red lang din naman yan. Ayan. Red nandito, red din dito. Ayan, tapos saka natin babalutan ng electrical, electrical tape para hindi na siya uh, papasukan ng tubig. Ayan, spray natin ang contact cleaner. Ayan. Ayan, ito yung ginagamit ko mga sir, pang, elect pang electronics. Mura lang naman to kahit sa TikTok mga sir, makakabili kayo nito. Kahit sa akin din dito mga sir, meron akong tinda nito. Ayan, tapos lagyan ko ng grasa mga sir para anti-corrosion. Ayan, binalik ko na mga sir ha. Tapos saka ko babalutan ng electrical tape para hindi na siya pasukan ng uh, tubig, para hindi siya nagko-corrosion. Ayan, ibalik ko na yung susya niya sa dating lagayan at uh, ito na siya. Ayan, okay na, maganda na siya. Nag-loose lang yung ano, yung uh, connection dito. Ito rin yung number one din sa mga ano, sa mga Yamaha na kapag ayaw mag-start or kahit bago na yung battery mo, ayaw mag-start o di kaya nalubak ka, parang namamatay yung panel mo, pati yung motor. Ito na yun mga sir. Kaya mas maganda na check pa rin, na spray ng kahit man lang na yung contact cleaner. Yan, okay na. Goods na.